Ang nag-iisa kong anak.
Hey guys! Uwi na kami. Dito kami sa All Homes. All Homes. Oh, lamig. Sabi mo, mas malamig doon sa U.
Oo. Mas mainit ko sa labas. Mas malamig sa loob.
Ayan. Ito pa. Hon. Hon.
Paayos ako.
Tapos gumagala ka doon, mag-isa ka lang. Eh, huwag ka nang gumala. Walang kwenta naman, gala ka mag-isa.
Parang magtulog-tulog lang ako lagi dun sa kwarto.
Eh, siyempre.
Tapos naririnig ko yung mga ingay ng bata doon.
Oh. Yan o, bilhin mo. Ito oh. Isang set.
Hindi ko na pagbibigay ng gulay.
Mga five oh lang yan. fifty K.
Yan ang gusto ko, oh, yung schedule.
Alin, daming set. Oh. Uy, gusto ko yung ilaw niya. Yan oh.
Ganito yung ilaw ni Boss, oh, sa office niya.
Yan. Para namang hindi maliwanag.
Hindi, dim lang yan. Pero pwedeng palakasan mo.
Ito. Ay, ito gusto ko. Ito mabango. Bango yan sa aircon. Sama ko. Parami ng parami
Oo.
ang mga tao kasi mainit na sa labas. Ang cute nito. Oh. Ano ba to?
Oo.
Kutso. Cute oh. All Homes. Uwi na kami. Busog na busog.
Ate, may washing machine na ba dito na pag pinasok mo tapos madadry na?
Ayan oh. Ito. Ba't ganun ba yung ginagamit mo?
Oo. Yung isalpak mo, lagyan mo ng sabon at downy.
Wow. Paglabas niya tuyo na?
Paglabas, ilagay mo na lang sa dryer.
Ang galing naman.
Oh!
Meron dito, meron. Alam ko.
Nagpa fifty K na.
Oo. five zero. Sa December uli ako bibili ng T V. Nasira na yung T V ko nung maliliit pa sila Rodney. L G. Bye na.